Kasi makasamok sa imuha. Yan
Eh, di, di. Ano sa naman kay okay man.
Ha? Di na lang kita. Ah, dako na kayo sir eh. Oh, sa linya. Busay, nodes. Kulani siya sa Tagalog. Muna itong kwaon para nga mawala na siya. Oh, gamay lang ha, gamay lang. Ah. Gamay lang, gamay. Oh, paminawa. Oh, wala na. Oh, wala na. Bugaan na kayo. Wala na kay ingon nga kanang mahadlok ka kay mabunog ka kay wala naman kay pislit. Gaano man na kay pamati nimo. Ya kini mo dire sir, ayo na ni siya patamaki kay usay motawag tas mga pag-umangkon tamak-tamak dire. Di man isa nga kidney ni, sayang kay ang kidney ug maigo kuan mo kana. Yan na nimo ni sa ditso dire. Haplas ra. Taw-taw sa muinit asa mo nang lami kay pamati. Power oil niya to haplas. Ano ra nimo. Na ayaw jud patunog. Kay kung patumba nimo sir, nasa kabugaton ang bata ang tunog diha.
Moro ba ni buhat ako sa bahay ba?
Oh, sir, pag ma disgrasya, maigo mo kidney ako kay gasto oy. Mo na na ako ng kidney gini ayaw jud imo. Makakaya ka sa 20 kilos, bata.
20 oh.
Ah, ayaw jud, ayaw jud. Haplas siya. Kung gusto ka nga di ka madisgrasya kay sa unang pag-duty nga maigo nimo kuan. Raw, nagko kayo sa likod, ayaw pa ni pislita. Ana, imo ra nang irab diha, irab lang nimo. Taw-taw mo init na siya, tilami ana. Yan, kanang imong uric sir, kaning diri nimo sir, sa tuhod binti. Pagkuan og liver oil, 16 days wala na pud na. Araw, uric na mo nimo diri. Awoy, uy, mo ni naman. Barato na pud ang liver oil sir, tag 10 pesos. Mo tay mo hatag sa imong kuan sa imong kuan kidney. Yan, ang haplas diri sir, tiil nimo, tuhod nimo, diretso gyud na. Ayon ang bira. Kay naanad mo tas ana ni pislit. Pagligo nimo, manglabo mo siya. Ayo ana.
Okay mo nito ba? Kay katong mo no.
Ito ma. Asa giludan mo ato nako sa kuan? Makatawag ba ito? Ah, sige, sige, mao to mo tan. Ang smart makatawag to. Sige, sige. Sige, bye-bye.
Ana ba? Ana ba? Ay, yung pistita siya, kay mabunog, na bilang maliko ka mga lago sa siya. Yawa na mo ka diri. Di maungong. Kuan di ba tirada yun. Na? Imo na papislit sir, mabunog na sir. Sakit kay balak na.
Pila ka tao limit, sir?
Ano? Ako ba na?
Mm.
Left, right, left, right, left, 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 right.
Ano yung sir? Anak ini. Ayaw yung patama. Kana, giremind ako kana ko, may mabuot ko. Oh. Ano ba? Wala na. Kung ganahan ka og kanang kwan sir, katong gingon ako nga liver oil kidney cleansing kanino. Fish oil ba nga? Ah, liver oil ba nga kanang tuna. Mo na mo tabang sa imong kidney nga ma-enhance.
Unsa may imnon?
Mo na kung diri gigahi na ko niya kung diri oh. Ah, 45 ko ka 55 na ko no. Wow. Na barato sir ba?
Og sige tagkaog to na di maga.
Ay, ang laman sa tuna sir, kuan man ni liver oil ba ni? Ano?
Aw kuan din ay kapsule din.
Oh, gel. Oh, na, mo inom ka ni unom ka box sa kadlaw. 16 kadlaw ra.
Daghan na gud.
Duha sa buntag sir, duha sa udto, duha sa gabi eh. Mas dagan, mas lami. Wala ako, wala jud oh. 55 na ko. Ray mo sir, tukaon, Rusay. Mana, mana oh, mana sir.
Wa ka, Babs?
Unsa man?
Mulusay.
Ang bukol diri.
Diri kutong liog ba?
Ya, libre ni sir, wala bayad. For free ra na siya.
Mo.
Ganahan lang ka sa ato ang haplas, sponsor mo guni, pwede ka makapalit o ganahan ka. Pero wala kay nga pugson kay ano diri. Kay kana itong haplas ra nindot ko kay ni, humot kay ni, di ni maka kuan sa imong aircon. Power well.
Kuto ra liog ba?
Oo.
Kini sir, Jesus adlaw rin. Mugasto ka gamay pero tanan-tanan imong gibati, mawa dira kay dito ra man, maitunaw to murag bitsin magawa.
Asa yung tanaw tayo mong vlog eh? Asa naman to? Diri dito luto na diri sabi ko panuhot ba?
Mo ganito ako mo pero dili ni siya pwede pisliton sir kay sa ato nga style sir, mohaplas sa gyud ta. Kay kung imo nang anaon, tama ha. Maligo man ka unya o ugma mo lagom sir. Basta kuan naanad man gud ka sa traditional naon ba? Ana, oh, mo na oh.
Nga na kita ko pahilot. Oh.
Mulagom ni. Mo na matingal ka nga sunod semana mangita na pud kag kuan kay mo kuan mo ni siya mo para lagi ning maligo ka ba? Mulagom na. Dugay ko ana nga kuan pero ako nakasabot na ko karon nga ang paghilot di ay dili na ingon nga anaon nimo kana kung 30 minutes anaon sa bunog na eh. Pero mo atong ganahan. Kaya wa man ta kasabot nga hala nabunog man na yung unod wala eh. Bunog ni. Grabe ni kadakog kuan sir, problema. Kung ito na uban sir, na lip notes. Ilabi na banata nimo pero minti. Ah, aplasan na nimo na. Mo na makapatunaw sa mga lamig. Kay lamig man guna sir, panuhot. Kailangan lang sa haplas nga init.
Biyahilot na dito, biyahilot.
Ano na yung ibutang na biyahero?
Kana sa.
Oh, kana. Meron pa nimo. Mo na.
Ay, ikaw ni.
Ah, attorney oh, panghilot. Ya, vlogger na siya na attorney, mo na iya pang ikuan sa kuan na siya.
Ah, gyap.
Nagkulab mi ba?
Pero katang pakuto ba okay ba kaya nawa?
Di na wala ano to. Mo gani na siya.
Asa na mo lusay diri.
Anang human nagligo, mo sa electric fan, makatulog ka. Ang imong panuhot sir, di ka gawas ang sangin. Kung ang imong buhaton na haplasan ni gyud nimo. Pero kung makikit, gusto ka mo tan-aw yung mga videos nga.
Mga videos, mga sa
Dili lagi sa YouTube, YouTube ka.
Ito ta.
YouTube. Diya ka kita og kuan kanang mga 11,000 videos yun imong kuan diha. Lahi mga siksing ipanghilot na ko, lahi mga tiguang. Ala. I-type ang Byahelot na. Byahelot Channel.
Ay, speed lang, speed lang. Ano yung channel?
Oh.
Biyahilot. Di man sumpay lagi.
Di si ibutang yung channel. Ayaw na suluga kay lahi mo mugawas ka man sa kato pero di ka di sa main. Kani kani. Yes na ito. Na. Oh, na oh. Kita rin mo na mo ang agi. Oh.
Sa mga
Ya, yana nimo sir. Yana nimo na. Oh, naraw, naraw ang kuan.
Eh, discontinue behind the private users continue.
Oh, wala ra, 300 big ko ni, 300,000 ni siya.
Okay.
Ako gilot underage. Hapit ko makulong. <laughs> Ang iyang sulti kay 19 naman siya niya. Nagdala birth certificate ang gilikanan dito sa pulis.
Nga naman. Eh, ano pahilot siya nimo?
Ay ba kare? Oh, wala wala. I-advance gamay. Para kita na na na. Ay ba ka ubang tao masuya gyud ka.
Viral lagi, viral bahilot.
No, 300,000 mo. Pero gamay ra kay pagka-viral.
Amo mo kuan ay whole kani whole body dyan eh.
Oh, body. Kana pod kuan ako mga kuan ba kana mga checks ba. Para nga pang viral ba.
Power set. Kani tag pila man ni?
Kini mo 350. Mura kag nipalit pud og tulo ka buok ani. 60 ra man ni.
350. Oka.
Pero kani mo makuha, sir, na kay libre ani isa.
Ito pila man di ni?
Kuan man 10 pesos man na 1,000. Pero lami kayo kay ang di ba bawat isa, oh, 100 man kabuok.
Kasi 10 pesos. Ang usa? Matay mahal na di pre.
Ay, nabali mo sir, ikaw ang mahal. Kini siya usa lang ni sa kabagay nga mutabang sa imong kidney, nga milyon ang kidney. Og na kay motor, sir, kabantay ka, na kay motor. Kung sa'y problema, moadto ka sa mekanika, may pila? 5,000, sir. Oh. Ana na kas 5,000 kay gusto ka imong motor nga kuan na ikaw imong lawas na nga gusto mangita ko ano, muwa ni diri sakit. Alami ka na siya 16 years old. Paghayang anak niya tanawa yang buto kita kayo.
Di ni kaila lagi nimo.
Ha?
Ni sugot na siya.
Di kay la taga kuan man ni, taga Bacoor man ni, Cavite. Pero kay kana laging mahog ang loob ba kung ginatagaan og pagtagad. Nya. Ingon sa 19 na siya dito or pag 19 so 16 mag 18 mag 17 pa.
Ano lang video siya? Ano lang video siya?
Ay, gamay na lang. Dire ka sa popular ko tan-aw, ano ba na kana?
Oh, panglaw lagi ko.
Oh, gahapon. Sig asa. Sa kuan man na Alona Beach. Kana mga therapist po na, niya ko ang gipang wala ka box ra mga pulo ko Oh, massage na lang, massage hard.
Ang hilutay di pre. Massage na siya.
Wa man Kaplasan na diho di katulo kaplasan. Lain pa na sila kay kusundalahan po nimo imong upahan, paupa po.
Singa nilang massage.
Ah, daghan kay na sila ay naay Switch, naay kanang mga basta daghan.
Kaya hilot ang wa liyo. Ay, ba na?
Ay, mo ikuan din sa kuan. Pero ikuan mo sa kuan sa niya, pulo. Ay.
Post.
Ang lain din nila. Kanang para mga ano. Pili-pili na ka diya. Kung mutanaw po ka sa record nako, imo na po itong pisliton tong isa ka kuan para may balagan sa ako ni appeal ba. Nya ang 1 million kapin nga viewers makita nimo dito. Iniihi nimo na siya, murag bitsin manggawas. Sa isa ka.
Di pwede binuok na Briton.
Pwede gud, pero
Di ko may sapi man.
Kuan lang kato nga, kaya. Kuan. Tagaan ta lang kag discount ang kay kung kuan ta sir, kung kini ra imong kaon, kuan ra na kay 20% discount ihatag ko sa imo ha. 800 ra.
Di ko kuan gam ang alawan sa pagkaon na gihatag sa pares.
Oh, ikaw, hindi ganahan mo.
Pila ni kanang gamay ako ni. Ay gamay ni. Pila ni? 100.
Kuan sa sir, 150. Na isa. Na. Pila ra mo kabuok? Kuan na lang sir, balik it this, 50 kabuok. Nga, 20% discount ka. Ana na lang, apil na ni siya para mo discount mo ka diha, apil na ni siya ang 600, 500 yung bayaran.
Di Karera ko.
Pero taga taga 50 kabuok.
Karera sa plus ako.
Kana lang siya, ikaw. Kuan na lang, 1/4. 200. Kalau makatesting ka sir, ikaw may makukuha kay uno man nakadlaw. Bila nindot tayo pwede makamutawag nga mo comment din delivery ko ato be. Kay lami ako pamati, mao man nakasagaran akong customer. Ang 25 ka box sir, kuan na siya unom ka adlaw. Nainom. Para makatry po ka og kuha niya.
Di kay kong kwarta.
Kuha na siya 200 o 300 ra.
Ito saan ko mas na ba?
300 ra. Apil na to.
Unsa ni sa?
Liver oil gani.
Kaya nang haplas ako?
Sige, sir.
Hindi mo na 100 ni.
Tagalog. Dili ka lugi na, sir, makagamit ka samad, katol, no, samad ka, butang nimo.
Ah, kanina mo nabili ng allowance na. 200. Di kay 250 makaninda ko.
Oh, ang 350, sir, ang kini po sir 200 ni, gihatag na lang ko 150. Ana ba? Ang kini pod, pwede nimo ni bayad 300. Ana ba discount discount sa ba kay nakapalit na naman nakapalit senior ko. Mano ganahan kag dako kay magamit ko nimo kuan kanang 300. Oh, ikaw, ma'am. Free hilot.
Ah, di sa ko kay maghunaw ko ni abot.
Ah, kasi pag pwede ka maligo.
Kay magluto man
Di ba? Kasi pag maligo ka, pwede ka. Wa mo ko'y pislit, ma'am. Di mo mamislit. Kuha ko na yung lusay. Ang bukol niya.
Sa ana mo, ana?
Oh, pagawason ra.
Adi ko madlo ko ana ang ulo.
Hindi na lang. Hindi na lang.
Kurang ko kuto.
Pero lami kayo. Mo na hilot pa mga dili ka makakuan, pwede ka maligo. Karon mo man ka maligo ka, pwede ka wala man kay bubo.
Di ba niya mamain daw tamit haplasan ba?
Pagkaplasa lang, kuha na imong bukol. Pag makuha ang bukol nimo, ma'am, lami kumati.
No, makuha yung stress.
Kuto lagi.
Lusay man na, lusay.
Asa kita paghikap ko may lusay?
Yan na diri ana.
Naon ya. Naon. Ganina, gana ako ganina, bukol mo to. Oh, wala na.
Ano to?
Siyo na.
Do gani na.
Kasuway ko ana ko kami rusbig.
Kasi daw ka na yan, kanang pang kuto-kuto ko dahil.
Notes, notes ko ko. Sa lusay ko. Wala ni sa Tagalog.
Kaya na ko, haplas ako kay.
Sige.
Magdala ko sa haplas.
Uyugon na na, sir. Ini ko mo.
Ayaw naman na ikuan eh.
Hmm?